Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga ene para sinasasaw namin picture par. So ito, i-upload ko na to. Ito yung two years ago na mga ganap during sa rally ng CAMANAVA Rock and Rosas. So kung matatandaan niyo yan mga kabatang helmet, mga kampink, yan yung pinakamatagal na rally ni V P Leni. Halos isang araw yan, twenty-four hours yan, yung tumakbo yung CAMANAVA Rock and Rosas. So, so ito mga batang helmet, sabay-sabay nating panoorin. Baka kasi hindi ko na siya ma-upload dahil nasa Bacolod tayo mga batang helmet. So nauna na tong video na to. So pag napanood nyo to, wala ako dito. Mm. Sabay-sabay nating sariwain dahil ang dami rin mga nagko-comment, mga nagpi-P M na kung meron pa tayong video nung nangyaring CAMANAVA Rock and Rosas. So ito na po yan. So ayun mga batang helmet, mga kampi, kasama ko na mga pangmalakasan na V I P Riders for Leni. Ayan o.
Kumusta po kayo?
Hi!
Maraming maraming salamat sa suporta po nila, especially sa maging Marshall. Mamaya makakasama natin Sir Benj. So ayan mga kabata helmet, mga kamping, mabuhay po ang mga V I P Riders for Leni.
V I P Riders for Leni!
V I P Riders for Leni!
Solid supporters!
Subihay ng tapat!
Angat buhay lahat!
Buhay lahat!
Last picture na, last picture. Last picture, last picture. P three P W D! Thank you, thank you kuya! Mother, support kami! P three P W D, party list! Thank you, Mother!
Ba yun, si Hans? Okay, this is Station three ha.
So, ayun na nga mga bata helmet, mga kampi! Kasama ko ng mga pangmalakasan na mga volunteer medic, sila Doc! Siyempre, mga pangmalakasan natin, mga nurse, mga P T. Ayan. Hello!
Hi! I'm Alexis!
Ayan, kasama Sir Alexis, isa din po siyang volunteer medic! Hindi kami bayaran!
True! Abonado pa for Leni!
Partida, may dala yung adobo!
B P! See you later, B P!
Po, parehong kanta meron.
Ah, Matilda.
Ang gusto nila direct sana mangyari, ah...
Ganda! Mama! Yes, yes, yes!
Sabay-sabay! Medico, medico.
Yun, oh!
Uy, nanay mo!
Na, ma! Dito ako, ma!
Lahat na tayo sa harap mo.
Tumatalo yung nanay Ko! Woo!